Hello mga palangga, requested po ito, two cups ng Japanese pie na chocolate with streusel daw. Ang tinapay na patok noon hanggang ngayon, tinapay ng nineteen eighties, nineteen nineties. Kaya ngayon ay lalong pasarapin natin yan. So dito sa ating chocolate dough, one cup ng ating third class flour at one teaspoon ng baking powder. two tablespoon cocoa powder, Dutch process yung gamit ko na cocoa powder. Pwedeng gumamit dito ng Bensdorp cocoa powder at one third cup ng ating sugar, two tablespoon ng powdered milk, one half teaspoon vanilla at one tablespoon ng margarine. one fourth teaspoon ng iodized salt at one third cup na tubig. And then haluin lang po natin yan. Haluin lang po natin ng matunaw po yung ating mga dry ingredients bago po natin dito unti-unting ilagay yung ating harina. Sa ating harina dito ay pwede naman kayong gumamit dito ng all-purpose flour kung wala kayong third class flour. At yung ating tubig na nilagay dito ay pwede kayong maglagay ng evaporated milk imbis na tubig. At kung hindi kayo gusto ng chocolate flavor, kasi requested po ito na chocolate flavor, ay pwede kayong maglagay na kung anong flavor na gusto po ninyo mga palangga. Pwedeng plain lang din naman. Ayan, tapos na po natin gawin yung ating chocolate dough. Dito na po tayo sa ating second dough na pangpabalat po natin. So dito meron tayong one and one half cup third class flour, one fourth teaspoon ng iodized salt at one teaspoon ng baking powder, one third cup sugar at one teaspoon vanilla, one fourth cup water at isang piraso na itlog. Itong itlog po natin dito mga palangga ay optional lang po. At maglagay tayo dito ng ating one tablespoon ng margarine and then haluin lang po natin. Tunawin lang po natin yung ating mga dry ingredients bago po natin ito basain dito yung ating harina. Tansyahin lang po talaga natin mga palangga yung ating tubig kasi hindi po tayo magkapareho ng brand na ginagamit natin na harina. Kunting masa lang talaga ito mga palangga. Yung mag-well combine lang yung mga ingredients natin na mawala lang yung hulo harina ay okay na yan mga palangga. Hatiin lang po natin ito sa dalawa at laparin. At tansyahin lang po natin yung ating lapa dito sa kalakihan po ng ating palaman. At hinati ko din yung ating chocolate dough sa dalawa. Ang mga susunod pa natin gagawin dito mga palangga ay tingnan nyo lang po, okay? Banyahan lang po natin ng margarine or shortening yung plancha na paglalagyan po natin. Ayan ang mga palangga, hindi lang po gaanong kalapad. At ipagpatuloy pa natin gawin yung isa pa nating natirang batch.
At pagkatapos nito mga palangga ay gawa na po tayo ng ating toppings. So dito sa ating toppings or sa ating straw seal, meron po tayo ditong one half cup ng first class flour, one fourth cup sugar, one eighth cup ng ating powdered milk, and then haluin lang muna natin. And then isunod na natin ditong ilagay yung one fourth cup na margarine. And then yung mga susunod ko pang gagawin mga palangga ay tingnan nyo lang po, okay? Ayan ang mga palangga, ito na po yung ating toppings. Para dumikit po dito yung ating toppings, ay banyahan lang po natin ito ng tubig. Ayan, at para dikit na dikit talaga yung ating toppings, ay idiin lang po natin ito para hindi po magkandahulog yung ating toppings. At nang kapit na kapit talaga sa ating dough yung ating toppings. At pwede na natin itong isalang agad mga palangga ha, at kailangan po ay mainit na po yung ating oven dito bago po natin ito isalang para maganda po yung alsa ng ating Japanese pie. At lutuin po natin ito sa may preheated oven two hundred degrees Celsius for twenty to twenty-five minutes. Pag idiin po natin yung ating dough na pag bumalik na siya, ibig sabihin ay luto na. Sa pag-slice po natin dito ay kayo na po yung masusunod kung ano kalaki yung gusto po ninyo na slice dito. Ito mga palangga ay pwede talaga natin itong pang negosyo, pwede po talaga natin na pang merienda, pwede pong pangdagdag po natin ito sa ating stante kung nag-display po tayo ng mga tinapay. Sa bintahan po natin dito, tayo ay mag-costing lang bago po tayo magbinta. Yung ating bintahan talaga dito ay nakadepende po yan sa ating costing. Hindi tayo magkapareho ng costing kasi hindi din tayo magkapareho ng mga presyo ng mga ingredients sa mga binibilhan po natin. Malambot at mabango po yung ating Japanese pie ngayon mga palangga. Comment naman kayo dyan kung ano pang ibang tawag dito mga palangga kasi dito sa amin ay Japanese pie or plaka-plaka cookies. Sana nagustuhan po ninyo yung video natin for today. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong lingkod, Inday Jonna Tinapay. Maraming salamat at bye-bye.